Uy. Santol mga idol. Ayan, bago <laughs> nagnakaw na naman. <laughs> Nagnakaw na naman si BEMAK ng santol. <laughs> BEMAK ng Luzon. Nagnakaw na naman. Wala si Borloloy guys. Nagnakaw na naman. Ayan guys. Hindi na namin tuturo kung saan nagnakaw si BEMAK ng ano, santol guys. At nandito kami sa kapaligiran namin. Ayan, sakto mainit guys. BEMAK tayo mga isa, BEMAK.
Masakit yan.
Ito sa akin. Ang kutsilyo. BEMAK. Oh, ayan, nagnakaw si BEMAK. <laughs> Guys, so nagnakaw na naman ng kutsilyo si BEMAK. <laughs> Yeah guys.
Hindi ako Baka may tuy bulo.
Hindi yan.
Hmm?
Asa si Borloloy guys.
Nasa
Si Borloloy. Yan guys, nagbabalat na si BEMAK guys. <laughs> BEMAK, kasi si Borloloy. <laughs> Ay, si Borloloy guys, oh. Ayun si Borloloy, nakikita niyo sa likod guys, ayun oh. Ay, si Borloloy oh, namamato. <laughs> Ayun na po ba guys, si Borloloy. Nagsama na si Borloloy tsaka si BEMAK.
Tang ina ko, tagayin kita dyan.
Ah, Borloloy.
Ayaw.
Ayaw kumakain ni Borloloy.
Oo.
Ah, hindi pwede. Maarte ka.
Akin yan yung malaki.
Oh, anong akin malaki?
Kasama ka ba naghirap?
Kasama ka ba nagnakaw?
Kasama nagnakaw.
Apo. Ah, huwag ba pakialaman yan, BEMAK. Kay Borloloy. Yan, maliit lang sa'yo. Maliit ka eh.
Hindi ka makasama nagnakaw.
Nagnakaw na naman guys. Ay, nagsama na po yung ano, si BEMAK.
Namimili ka.
Si BEMAK, tsaka si Borloloy. Borloloy, ngiti ka muna. So, ngiti ka muna sa vlog. Uy, yeah!
Dungis ng putang kamam.
<laughs> Guys, napakalami.
Tanghalian mo, mangga.
Ayan oh.
Mangga tanghalian mo.
Benta mo yan, Joe.
Oh, isang, si Borloloy naman mo, ang benta naman, <laughs> BEMAK.
Ibenta naman to, eh, wala.
Nagnakaw na naman ng santol, si Borloloy tsaka si BEMAK.
Nagnakaw na. Nagnakaw na nga tayo para may makain tayo.
Yan guys, oh, lami oh guys, oh. Uy. Cheers! Guys, huwag niyo kalimutan mag-follow. Yan, like and share.
Hulog ka rito.
Meron ba dyan sa may panghilod ka ba dyan?
Tangag mo lolo. Ano yan, bot? Oo, oh, kailan malapit sa matanda. Ang BEMAK na to. <laughs>
Oh. Yung ang akin wala, oh.
Oh, wala sa kanya, wala.
Wala, oh, wala, oh.
Sa ibot. Wala na naman sa kanya. <laughs>
<laughs>
Ang Borloloy ito. <laughs> Oh.
Yung isang santol.
No, hindi ka naman kasama.
Ah, di mo binigyan, di mo binigyan.
Hindi naman kasama magnakaw.
Talaga naman BEMAK na to.
Hindi mo bibigyan.
Ah.
Oh.
Malakas ka sa akin eh, Borloloy. At ikaw lang eh. <laughs>
Tignan mo yung santolo ka ano mo, kabalat mo. <laughs>
Huwag mo sirain, huwag mo aasim yan.
O, tingnan mo, kakulay mo yung santolo. Baltik-baltik din. Grabe naman, ilang buwan na yan. Ilang buwan ka na hindi naliligo, bot.
<laughs>
Wala.
Ano ba naman yan?
Parang iyahang mo na dyan ah. Hindi mo na nyug eh.
<laughs> Hindi. Sayang, baka bigla bagsakan, sayang nyug.
Kapait naman.
Pait ng nakaw naman ito ako ng jog.
<laughs> Puta na. Yung kawit mo parang
Bay, kayo gumawa yan. Bot, yan bot.
pag ang lolo.
Bisa mo. Yan, tayo, tayo, tayo. Tayo, tayo. Sige. Yan, yan, bot, yan, bot, yan, bot, bot, yan.
Oh, dadali ng bigyan. Ako. Go. Ay.
Sige, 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 sasayaw mo lang yan.
Sa'yo, sa'yo. Pumasok ako dito.